Nagaganding kami. Wala ba na tama na? Alam naman kapre ne. Record na negatib na negatib. negative. negatib. na, bata mo na. Don't walk pa lang na. Apu apu na yun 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 pangap ada mesti the the virgin itu panchan lagi masa potong nanan am nanan virgin sama uncle video Bagimu bagaimana balik tambah cellphone mu بدي agat ma discover no to kinagwapu ng hmm ni namet ma pam lagilag

I-guess Mike ang gawin ayot dito, dito nina-close ka ni eh. Dito na nga ta, aning. Ano sum Som, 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 som. Pulo ko tanak ko nga ping maumot din